Lang. Ito, ganito itsura ng buhok, mga kababayan, na labing limang taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? May gunting na lang to. Guntingin na lang para mahubaran.
Tayo, may gunting na tayo.
Gunting na medyo matapang. Ay, ma- aray mo. Hindi, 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 masakit. Mabigat lang. Kunti na lang. Yan. Tingnan mo yung hair mo, oh. Oh, ano masasabi mo? Sobrang bigat. Hindi, tatanggal ko pa yung nasa ano. O, itago, tago ko muna, ha. Diyan ka lang, sit down lang, sit down. Sige, buhos lang. Sabon, bro, sabon. Lagyan mo powder. Pinapag malinis na yung whole body niya, saka natin tanggalin naman yung short niya. Kuya Oliver, magbihis tayo, ha? Ha? Giniginaw ka na? Very good. Tingala. Tainga. Yung mga tainga mo, may mga nakatira na eh. No? Pero isang ligo pa. Totally malinis na yan, okay? Kumusta pakiramdam, Kuya Oliver? Good? How's your feeling now? Ha? Masarap? Mm, ubusin mo yung tinapay mo. After, after fifteen years niya dito sa kulungan, natanggalan natin siya ng napakahabang buhok. Ayan, mga kababayan.